Tatalakayin namin ngayon ang frame pacing, ang pinakabagong teknolohiya na ginawa upang masolusyonan ang microstutter, isang penomena kung saan lumalabas na mabuhay ang panteoryang kahusayan ng pagdaloy ng kilos sa video game. Para mas maintindihan ang frame pacing at microstutter, kailangan muna nating maunawaan kung paano naipapakita ang galaw sa video game. Isa lamang ilusyon ang paggalaw na nangyayari sa video game. Binubuo ng iba't ibang larawan o frames na pinapalabas ng sunod-sunod ang nakikita nating galaw. Kapag madami na ang bilang ng frames ang naipapalabas kada segundo, nagsisimula na tayong makakita ng galaw. Sanhi ito ng masugid na pananaw ng tao na kumukulapol sa imahe upang makaugma ang galaw. Ang parte ng computer na tinatawag na video card ang responsable sa paggawa ng galaw. Maipapakita sa pamamagitan ng paglagay ng mas maraming frames kada segundo ang mas mahusay na daloy ng galaw. Anim na po ang target na bilang ng frames kada segundo para mas maging mahusay ang daloy ng galaw sa video games. Mas maraming frames pa ang pwedeng ipakita kada segundo sa paggamit ng mas malakas na video card o paggamit ng dalawa o higit pang video cards.
Kapag gumagamit ng dalawang video card, magpapakita ang bawat video card ng larawan sa salit-salit na paraan. Ibig sabihin, gagawa ang isa ng mga larawang odd-numbered, samantalang gagawa naman ang isa ng mga larawang even-numbered. Magreresulta ito sa pagpapahintulot ng dobleng paggawa kumpara sa paggamit ng iisang video card. Magkakaroon ng mahusay na daloy ang kilos, subalit nagpapakita ng microstutter ang konfigurasyong ito. Bagamat na malaki-laki ang pagtaas ng dami ng larawan na ipinapakita bawat segundo, hindi bumubuti ang kahusayan ng pagdaloy ng kilos at minsan sumasama pa. Halimbawa, kahit na may tatlumpung larawan bawat segundo ang naipapakita, nagmumukhang halos kapareho niya ang daloy ng kilos ng may labing limang larawan bawat segundo. Ngunit kapag gumagamit ng isang mas makapangyarihang video card, hindi mangyayari ang penomenang ito.
Ginagawang matrabaho ng problemang ito ang paggana ng maraming video card dahil nangangahulugang karagdagang halaga, init, at ingay ang pagdagdag ng video card. Bukod pa rito, hindi rin ito ikabubuti ng subjective gameplay experience.
Hindi makikita ang problema sa paggamit ng kumbensyonal na paraan upang masukat ang pagdaloy ng galaw sa video game dahil nagpapalabas ng halos dobleng kataasan ng bilang ng mga naipapakitang larawan bawat segundo ng mga computer na gumagamit ng higit pa sa isang video card kumpara sa sistemang gumagamit ng iisang video card. Sa pagkakaroon ng mga bagong metodong pagsusuri na sumusukat ng bilis at kapanatilihan ng mga imahe na naipapalabas sa screen, nagiging maliwanag ang sanhi ng microstutter. Ang pagpapakita ng mga imaheng hindi sabay-sabay sa isa't isa ang nagdudulot ng pagkakaroon ng mabuway na kilos. Halimbawa, kapag gumagamit ng dalawang video card, minsan dalawang imahe ang magpapalabas ng mabilis na pagkakasunod-sunod na sinundan ng isang sandaling pagtigil. At pagkatapos, dalawa pang larawan sa mabilis na pagkakasunod-sunod. Nagkakaroon ito ng mali-maling pagpapalabas ng mga imahe sa screen na nagtataglay ng hindi mahusay na daloy ng kilos. May mga panahon kung saan nagpapakita ng halos sabay na ang dalawang imahe na nagdudulot ng pagsanib sa isa't isa. Sabay na maipapakita ang parte ng lumang imahe at parte ng kasalukuyang imahe, at nagiging epekto nito ang pagiging sira at hindi pagkakapantay-pantay ng mga larawan sa screen, pati na ang pagbabawas ng kahusayan ng pagdaloy ng kilos.
Nalutas na ng A M D at Nvidia ang mga nangungunang tagagawa ng video card ang problemang microstutter sa pamamagitan ng teknolohiyang tinatawag na frame pacing. Pinagsasabay-sabay at pinapanatili ng teknolohiyang ito ang bilis ng mga larawan na ipinapakita sa screen. Nag-aantayan ang dalawang video card upang maipakita ng mga larawan na magkasang-ayon sa bilis ang isa't isa sa halip na magkasabay na nagpapakita ng mga larawan sa pinakamabilis na takbo kahit hindi magkatugma ang dalawa. Kung wala ang teknolohiyang ito, makikita natin na sumasaklaw mula walong millisecond hanggang tatlumput dalawang millisecond ang halaga ng oras na aabutin upang maipakita ang mga larawan. Gamit ang teknolohiyang ito, nag-iintayan ang mga video cards para sa isa't isa at nagpapakita ng mga larawan sa mas pirming labing-anim na millisecond na pagitan. Kahit pareho pa rin ang bilang ng mga larawang ipinapakita bawat segundo, nagpapabuti sa impresyon ng kahusayan ng pagdaloy ng kilos ang pagkakasang-ayon ng mga ito sa bawat isa. Sa kabuuan, labis na napapababa ng makabagong teknolohiyang frame pacing ang microstutter. Lubha ring napaigi ang kahusayan ng daloy ng kilos at karanasan sa gameplay.
Mas praktikal ang paggamit ng maraming video cards dahil sa pagbabagong ito. Salamat sa pakikinig.